Isa. Ayan, oh. Isa na din po yan. Ito, pinapainom ko lang muna ng Calci Plus. Papisa na rin po ito kasi kailan ba ng itlog yan? Yan na. Pakain na tayo mga farmer. Isa, isa magandang buhay. Kalapati na naman tayo. Ayan, binigyan ko pala si parang Rodel. Matagal nang umaawit ng ano. Sakto may order siyang lechon. At ayun. Binigyan natin ng pares yung kakawalay lang doon. Tapos ito, hindi siya yung nakuha natin mga farmer. Ah, oh, maganda yung droppings niya. Hindi ito yon. Hindi ito yung nakuha ko. Oh, okay na rin naman. Ayan, uhaw sila. Tubig lang sila ngayon. Bigyan natin sila tubig lang. Unahin natin yung ating mga breeders, mga farmer. Magkakaskas pala ako ngayon. Marami tayong kakaskasing pot E. Una na kayo. Kain na, kain na. Oh, wala na rin inumin ah. <laughs> Wow. Tuloy natin ang vlog. Ayun ay ating mga warriors. Ang sayang rumoronda. Uy, kanina pa yan. Nakabukas lang yan maghapon. <laughs> Kanina. Actually, kahapon pa yan nakabukas mga farmer. So, ayun oh, ang bibilis natin. Tapos yung eh, pinapasingsingan ni na, ano, mayroon pa pala ako ditong pipiliin na breeder mga farmer. Ayan. I ano natin, mag-select uh, na rin tayo ng uh, another breeder kasi yung mga breeder natin diyan sa ano, mapupunta na po sa stock stock uh, loft natin kasi papahingahin natin siguro uh, two months for conditioning. So para maano naman muna, uh, makapa, makarecover ng kaunti. Oh, ayan oh, pasok na sila. Nasanay na sila doon pumapasok eh. Oh. Okay lang. Oh. Galing sa karera, di buksan na lang natin yan. Diyan na sila pumasok. <laughs> Ah, busy ako kahapon dahil ang dami po naming activities kahapon. Yan, nanguha ng kangkong. At ayun oh, tumutubo yung kangkong. Ayos ah. Yung goy-goy natin. Um, kumakain ng ano. <laughs> Ano kaya ito? Disaster ang dala o ano? Nakakaawa din kasi. Nakakaawa. Pag linigaw kasi yan mga ka-farmer, o kaya ibalik mo sa bundok, eh para, para mo na rin hinayaang mamatay. Kasi yan, di pa makakasurvive yan. Ginagatas pa ho yan eh. Oh.
Kawawa naman. Pero pagka hindi na, pagka yan eh lumaki na at gumawa na ng mga hindi ka nais-nais, aba, bahala siya sa buhay niya. So ayun, ah, mamaya tayo. Gutom-gutumin natin yung ating mga ibon mga farmer as usual. Pinag-aaralan ko ng gutumin. Pero ayun nga, yung mga breeder natin, eh, more on pellet tayo. Nakikita ko yung inakay magaganda eh sa pellet. Okay, ganda ng ikot nila kanina, ang dami nila. So ayos. Yan, balikan natin mamaya. At uh, kahapon sinasali ko na si Jomar na maging ano yan, uh, loftman. Kasi ang mangyayari talaga, hindi naman po lagi ako naandyan, pero as much as possible. Pero yung paglilinis, inuunti-unti ko na kay Joms yung ano, kasi uh, kailangan ko din pong maglagay dyan ng isang loftman talaga. Kaya lang kailangan pang ako, yung mga maliit kong natutunan eh, kailangan ko ding i-share sa kanya, no? Especially yung paggagamot mga farmer, ah, kung anong gagamitin, mga vitamins. Kasi hindi kailangan din dito nila nung ni Papayam ng utos-utusan, sundo-sundo kay Chichi. Ayun. So sabi ko, ayan na lang ang kanyang side duty, at least may loftman ka na at the same time. Hindi naman po lagi nasa loft, ano, maluwag naman ang oras dyan eh. So ayun. Pero makakatukso ng ano mga farmer, ang gagaling na ng ating ibon. Yung mga ano natin, pula. Oh. Galing na. Itong mga bago, iniipon ko pang ano, nabawasan nga ng dalawa kasi si Rodel binigyan ko po ng dalawang uh, young bird din. Parang Rodel. Gusto niya rin daw mag-alaga. Nako. <laughs> Nako, huwag mo nang anuin. <laughs> Baka mapagastos mga ka-farmer. Pero okay lang kasi yan naman ay uh, stress reliever. Ayan. Kakain na sila. Ayan. Medyo may isang may one eye call doon, pero ginamot ko na lang, hindi ko na kinulong mga ka-farmer. At uh, matanda ko naman eh. Nasasanay na rin naman ako silang hulihin. Ah, sinara ko muna kasi may pagpaparisin pala ako. Si Paul uh, Sion, ayun mga farmer, Paul, Paul Sion ba yan? Ayan. At ito, yan, magkapares na sila actually. Ngayon, isasanayin ko lang sila sa kulungan at ilalagay na natin doon sa breeder uh, ano natin, ano, breeder uh, section. Ngayon, kasi yung mga ibang mapipisa na, yung mga pagnawalay na po, ayan si Junjun nanghihingi ng itlog. Sabi ko sigurado mangingitlog uli yun bago ko iwalay. Bibigay ko na po yung mga itlog sa kanila at paghihiwalayin ko na yung ating mga breeder para makapagpahinga na. So ayan, huhulihin ko lang muna tong dalawang ito. Ayan, oh, hulihin natin yan. Tapos saka natin ulit. Ayun pa pala si Pilay. Si Pilay ay hindi pumapasok mga ka-farmer. Ano na kayang Ano na itong lokong ito? Ganda naman ang ipot dito. So, so far, di ko alam kung ano ang tumama sa akin ng bandang huli eh. Kasi may mga namatay po ako actually. Matat magandang katawan. Normally, mga namamatay ko doon nung naandun ako, talagang mahihina. Pumapayat muna bago mamatay. Ito mataba eh. Sabi ko hindi kay adeno. <laughs> May mayroon kasing uh, ako napanood. Medyo delikado daw po yung adeno, ano? Ah, oh, parang A S F ba 'yon? <laughs> Sa baboy. Hindi naman siguro. Sana na. Pero may gamot naman. Bumili na ako ng four in one. Ah, hindi ko lang po alam kung gagamitin ko pa. Napakiramdaman ko na muna. Pero so far okay naman po. Kumain naman lahat. Yung breeder section, lahat nagkukumahog kumain. Yung ating flyers doon ay okay naman. Yung dalawang baliling na ando sa kabila, ay, nakakaawa pero wala, ang hirap gamutin ng baliling mga farmer. Oh, ayun, sana gumaling kagaya ni baliling dito, nakuha sa tiyaga. At least naandyan siya, di ba? So ayan, hulihin na natin. Naku, wag ka, naku, tumawid pa. Hulihin ko to muna ang hen. Ayan. Sila na muna. Total, ano naman yan, magpares na yan. Nakikita ko na nagmi-mate eh. So, malapit na po yan mangitlog, kaya ano na sila. Kumbaga, komportable na sila. Sasanayin ko na lang sa kanilang uh, pugad para dyan na sila uuwi mga farmers. Meron pa tayong available, tatlo. Pero, ayun nga. Tapos nagpisaan na rin pala mga farmer yung ating mga itlog, no? Paunti-unti. Bali ang hindi na lang pisa. Ito pisa na. Isa. Ayan, no? Pisa na din po yan. Ito, pinapainom ko lang muna ng Calci Plus. Papisa na rin po ito kasi kailan ba ng itlog yan? Um, so mga siguro less than a week mapipisa na rin yan. Ayan, tapos ito, pisa na, dalawa. Ayan. Ito, hindi ko lang po alam kung may itlog na ba itong ating uh, Japan nito eh. Kay eh, <laughs> Japan kay galing kay long hair to. Binigay niya. Ayun, meron na rin palang dalawa mga ka-farmer. So, ka-farmer Randy at yung kay uh, long hair na napanalunan din ni ka-farmer Randy Meneses. Ayan. Ito maganda. Ayan, oh. Medyo hindi ko pa nalinis yung ipoters nila mga ka-farmer. Ayan. Ganda niya, no? Oh. <laughs> Choy choy. So, puro Gallimax lang muna pinakakain ko.
Tapos yung ating ampon, ito, ah, ito, ito, eh, pakita na muna natin. Ayan. So okay na yan. Yung singsing kasing binigay sa akin, medyo ano. Si Ampon, malakas na mga farmer, nababitamins na natin. Ayan, ang laki na oh. Actually, may singsing na yan. Kakasingsing lang kanina. <laughs> Ang galing din ah. Nabuhay ah. Di ko aka- sukat akalain ah mabubuhay mga ka-farmer. So, ayun. Tapos, ito yung ating mga mag-asawa yan eh. Yan, ihiwalay na rin natin yan. Pagkatapos nila, ayun po yung anak nila. Yung dalawa, malaki na din. Hmm. Dito, ito yung medyo may sakit. Maga yung mata. Ah, normal naman na yan. Nasaan siya? Ayun, nagtatago dun oh. Medyo maga yung ano niya. Mata, tatakot na ako dahil ang dami, marami-rami din po ang namatay nung naglipat tayo dito. Parang nanibago sila. Di ko alam kung nas, na-timingan lang o nadalaw kami ng peste kasi si Rambo, inan din pong ina kayang namatay sa kanya doon sa kabila. May may pito din yata ang namatay sa kanya. Sabi niya nga, kuya, yung ano may peste. Sabi ko, kung may peste, di sana tamaan din ako. Nung pag-alis ko, siguro nanibago din sa kulungan. Pito daw ang namatay. Pero ngayon okay na. So mga inakay pa naman yun. Yung iba doon galing din naman sa akin kasi may dalawang breeder akong iniwan sa kanya. Ngayon, uh, recover na kahit papano. So, mga itsura nito parang, ano ba kayo? Ah, mahirap i-monitor dito sa malaking uh, loft. Ibang klase ang mata nito ah. Hmm. Mga post, mayroon pang naandyan na di umuwi. Ito nga tayo. Ito, kailangan lagyan natin to ng ano, aviary. Psst! Oy, ano ka ba? May sakit ka ba? Kang kakasakit ha. Isa ka pa naman sa mga <laughs> inaasahan kong mailalaban. Kahit mag old bird na tayo, category. Ah. Papatubig tayo mga farmer. Pinapataas ko pa po yung tubig. Tapos ito naman yung ating, uh, ito, oh, uh, breeder yan. Ano ba to? Mga kak itong dalawang ito. Sa kabila, hen section. Pero may kasama pong mga, ano yan, mga uh, young bird na pinapagulang natin sa kabila.
Yun. Pero may kasama na din silang hen dyan. Alam ko may nadisgrasya din na isa. Yung mga isa sa mga nabili ko lang naman ng mga ako'y nag-uumpisa. Mga kongkani. Oh. Nasaan yung ito yung mga nanginginig oh. Yan daw ang isa sa mga tinitingnan na nagba-vibrate yung uh, pakpak. Ayan oh, mga ganyan mga ka-farmer. Nagba-vibrate. Ito si ah uh, Poknat. Nandito na po, nakahiwalay na. Ayan na si Poknat, nakahiwalay na. Hmm. Patay natin ang ilaw pala. Patay tayo ng ilaw. Ayan. Ito, tingnan nga natin kung may itlog na ito. Ah, mamaya may itlog na to ah. Oh, wala naman eh. Doon may nangitlog mga ka-farmer. Ayan. Yung kapartner nitong pulang ito. May nangitlog dyan. Ito, wala din. Oh, wala oh. Ito, hahanapan natin ng pares tong hen na to. Ano, magbalikan na yung iba. Hmm. So ayan, iwan lang natin nakabukas. Yan lang natin ano. Para bukas ng umaga, madaling araw, naglalabasan po sila. Ah, sarap panoorin, rumoronda. Paggising ko, nasa ere na. <laughs> Ayan oh. Maganda pa naman ang panahon kaya hindi naman natin kailangan isara pa yung ano, yung pinto nung ano, aviary. Lakas ng tubig. Hmm. Sige. Damihan lang natin ang tubig at uh, painit na ng painit. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. Sana naman ay uh, gumaling na yung may mga sakit-sakit natin. Nag-aalala ako syempre. Hindi naman, hindi naman tayo napaghihinaan ng loob dahil ako naman po ay sanay mag-alaga ng uh, livestock ano, na nung may baboy, nako, dinanas na namin ng malupit. Kaya ako naman handa dyan dahil sabi ko nga, kaya nga hindi ako kumukuha ng <laughs> mga pangmalakasang ibon na bibili ka sa sikat na fancier, kasi hindi ko pa po alam kung ano ang haharapin ko na pagdating po sa pag-aalaga ng ibon, dahil syempre baguhan lang tayo. Ini-expect ko na dadaanan ko po yung uh, mabigat-bigat na mga pagsubok, lalo na yung mga magkakasakit yung ibon, di ba? So mamamatayan ka, kaya sabi ko ano na lang muna, practice muna tayo. So ayun po, uh, hopefully naman ay matawid naman natin kaagad at uh, ma matutunan, no? So yun naman ang ano, basta uh, wag lang magi-give up, kaya yan. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo, maikli lang. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay.